Well, upon looking at your resume, I can see that you are fit for the position that we are looking for. However, as a sales associate, so it's up to you either you want to accept it or not.
Po? Sales associate? Nagpo-promote ng products sa mall or sumasagot ng call sa mga customer? So, ibig sabihin, crew ako sa department store. Sorry po ah, kasi hindi po siya bagay sa ina-applyan kong posisyon ng pagiging manager.
But it's more than that, Koy. There, you can have more experience and you will know your job well. And don't worry, hindi masasayang yung trabaho mo dito. Because you can use that experience to level up your skills.
<laughs> Sorry po ah, I can't accept that offer. Kasi po, may pinag-aralan po ako. Siguro po sa iba niyo lang po ibigay yung offer na binibigay niyo sa akin.
Oh well, if that's the case, I cannot do anything about it. So thank you for applying and good luck.
Uy, tol, ikaw nga. Kamusta?
Ah, ito okay lang. Naghahanap pa rin ng trabaho. Wala kasi akong mahanap eh.
Sakto, tol. Hiring kami ngayon ng merchandiser. Baka gusto mo mag-apply. I-refer kita.
<laughs> Ako? Merchandiser? Nagpapak ng mga products sa mall or grocery store? Tol, <laughs> nakapagtapos ako. May pinag-aralan ako. Hindi bagay sa akin yung ganyang uri ng kababang klase ng trabaho.
Um, Koy, wala namang mataas o mababang trabaho. Lahat, kasi lahat naman ng trabaho ay mahalaga. Lalo na sa mga tao nangangailangan. Saka, di ba, fresh graduate ka pa lang. Wala namang masama kung mag-uumpisa ka sa mababa.
<laughs> Ang dami mong satsat, pre. Ang sabihin mo, hanggang dyan ka na lang sa pagiging merchandiser mo. <laughs> Nagtapos ka pa kung ganyan lang uri ng trabaho yung gagawin mo.
Um, tol, nagmamagandang loob lang naman. At saka, hindi totoo yan na hanggang dito lang ako dahil may pangarap din ako sa buhay. Ah, basta ako, okay na muna ako dito. Ang mahalaga meron kaysa wala. O sige na tol, mauna na ako at may trabaho pa ako.
Oh, siya, sige na. Sige na, sige na.
Koy? Ikaw nga, hindi kita nakilala. Anong nangyari sa'yo?
Ah, aha? Ah, ito hanggang ngayon wala pa rin akong nahahanap na trabaho. Hirap kasi maghanap, eh. Kaya ito ngayon nagtitipid ako. Nahiya na kasi ako sa mga magulang ko, eh. Ikaw? Parang nung kailan, crew ka lang sa isang supermarket, ah. <chuckles> Pero ngayon, manager ka na.
Joker ka talaga. Anyway, ba't nga pala hindi ka pa nakakahanap ng trabaho? Dahil ba sa rason mo?
Ah, oo.
Um, Koy, sa akin lang ah, wala namang masama kung magsisimula ka sa mababang position eh. Walang instant success. Walang overnight success. Kung kinakailangan na pasukin natin ang butas ng karayom, pasukin natin. Kasi dito natin malalaman kung ano yung kaya natin gawin at kung ano yung ating kakayanan.
Eh, nahihiya kasi ako tol, eh. Naturingang nakapagtapos ako ng pag-aaral, pero mababa lang yung trabaho ko.
Kanino ka ba nahihiya? Sa mga taong nasa paligid mo? Kung ano yung sasabihin nila sa'yo? Eh kung ganun tol, mamamatay ka niyan sa gutom. Unsolicited advice ko lang tol ha. Take any job until you find your dream job. Because pride won't buy you bread. Eto, hiring ang aming company ngayon. Kapag handa ka nang mag-apply na kahit na anong position, mag-apply ka dyan. O sige na, mauna na ako. Ingat ka tol. Tol, buti dumating ka. Pero hindi mataas na position yung hiring namin ngayon ha.
Okay lang tol. Alam mo ba, nag-iwan sa puso't isipan ko yung mga sinabi mo. Ah, tama ka naman. Hindi naman masama na mag-umpisa sa mababa kaysa magutuman ako at pairalin ko yung pagiging ma-pride ko. Kaya pumunta ako dito. Ah, siya nga pala, nasan pala yung H R manager?
Ako, tol. Ako mag-i-interview sa'yo.
Ah, ha? Paano nangyari yun? Di ba merchandiser ka lang? Pa- paano ka napunta sa ganyang posisyon? Dati crew ka lang, tapos ngayon manager ka na. Nagtataka lang ako. Paano mo nagawa yun?
Okay lang, okay lang. Sabi ko naman sa'yo, walang masama kung mag-uumpisa ka sa mababang hakbang. Unti-unti mo yung pag-usad mo. Maaaring mabagal, pero at least sigurado ka na umuunlad ka.
Maraming salamat, tol, ah. Saka congratulations. Kasi deserve mo yan. Matyaga ka kasi.
Pag-igiya mo lang, tol. Ikaw na ang susunod. So ano? Ready ka na ba maging sales lead?
Yes, I am ready.
Interview na kita. So ano? Let's go? Let's go!
Tara, pasok tayo sa loob.